Magkano dapat ang halaga ng
Pag 650 by 550, apat na kilo. Apat na piraso isang kilo. Nakakuha sila na
Oh.
250, nakakuha sila
Tara na, oy!
Pag sinabi sa atin masukat, pre, pag napag-aralan mo yung sukat, mapipili ka.
Eh, sa ulit mamaya.
Tara. May saya din si Moy Moy. Gagawa din daw siya sa iba eh. Ganda-ganda na usapan namin. Saan? Sakay ka na lang dyan.
Si Imaw! Sabihin mo si Imaw!
Ah, si Imaw.
Moy Moy, tas dito lang nakatira katabi ko kay Imaw.
Ah.
Moy Moy, sumama ko kay Imaw. Maghahanap ako sa side na yun eh. Ganda-ganda ng porma mo, wala kang trabaho, saka ulo.
Yeah. Nakaupo lang at saka nakatrabaho.
Pre, ay. Yung porma sa ganun ng gago mo. May pili rin ang buhay.
Balik sa doon. Baho yung paa, basa yun.
Tanong-tanong sa akin kung paano mamili ng plancha na per peraso. Punta ko na, takot naman siya lumaban ng per peraso.
Sino?
Pare mo yun, no?
Tapos yan. Hindi nga marunong kwenta yan.
<laughs>
Oo nga. Marunong kwenta yun eh.
Gaya sa atin, punta na, tingin ko pa lang, mapipresyo ko na yun.
Baka marami siyang plancha.
Yung sa kanya. Ganda ron, isama niya ako.
Oo.
Sama mo ako, pre. Taka na, kahit pagkano lang bigyan mo yan, kahit pakainin mo lang ako eh. Ito mo ako padidiskarte ng papel mo. Tayo, takot mabawasan yung kita mo na yung nagago. No?
Bigyan ko ng pambigas, masaya na ako eh.
Kaya nga.
Pambili lang ako ng 1 kilong bigas, 1 kilong manok, ayos na sa akin, no? Ito naman nakatingga ako.
<laughs>
At least sigurado siya makukuha niya yun pagkasama niya ako. Pero,
Ngayon ba nagtatanong?
oo, ay, may kinakausap na, pinutol mo naman, tama na, saka ulo ka eh. <laughs>
<laughs> Ano naman kasi, wala katapusan ng kita mo eh.
Kambal muna tayo. Maganda ba sabihin mo sa sinabi na, pre, sama ka sa akin ganitong araw, no?
Oo.
Ikaw na bahala, oh.
Bumara yung ano ko, si Arko kahapon. Naglabay yung panganay ko, bumara isang brief. Ah,
May bunot.
guilty na naman ako. Naligo nga ako sa ulan maghapon. Kahapon. Grabe talaga. Ano yung pinagsasabunan, doon pinuhos sa ano, baol.
Paul. Yun lang.
Walang iya. Napasama yung isang brief.
Mapupuno pa agad yun pagka ganun diskarte mo lagi.
Oh. Sabi ko sa kanila, okay, pagka may mga sabon, huwag kayo magbuhos yan kasi magkakaroon ng bulak yan. Bula-bula. Hindi mawala yan sa loob. Maninigas yun eh.
Ayun yung puti-puti, parang styrofoam.
Oh. Kaya mabilis mapuno yung CR.
Tuwan-tuwa ang mga estudyante, walang pasok.
Tuwa nga ang bunso ko eh. Sabi nga sa akin kagabi, pa, wala akong pasok bukas. Sabi ko, ano ngayon? Basta na, natulog na, mag alas 4 na. Wala na itong bata talaga na.
Hindi, alas 2 na. Mga ganito lang lang, okay lang. Kahapon talaga, walang patig eh.
Ano yung kahapon, kasamang hangin.
Nakakalampag na yung mga yero.
Kapit-bahay ko ka eh. Lipat yung isang yero sa dulo eh.
Yung delikado nang bumagsak may dumadaan.
Wala naman, sa bubong naman ang bumabagsak. Gulong-gulong yung isang yero eh. Paano na kasi, tinaganan ng kahoy lang at saka hollow block. Hindi na lang pinako.
Pero hanggang bukas pa to.
Kaya ka na naman, ba't bibig mo eh.
Hanggang ano to eh. Ulan-ulan.
Ano, baha oh.
Ayun.
May sugat pa naman ako sa mukha. Tagal na itong sugat ko na to, putang ina, pag 2 buwan lang putang ina, no?
Tagal na yan. Dapat magano ka ng ano?
Lakas kasi yung sugat ko, putang ina, di pa rin napipigilan pag ano eh.
Ha?
Tipid na tipid nga ako sa kanin eh.
Yung kay ano nga, Doc Willie. Panoorin mo.
Kumamalo siya, tanga na, nagnaknak ang laki.
Oh?
Kinamot na lang ng isang gabi, pagka umaga, gulat siya, laki oh.
Tubig kasi yun.
Isang hako palad, ganyan.
Oh?
Oo.
Dapat pag kumain ka ng mga ano lang. Mga kamuting kahoy.
Walang kirot pa naman ang putang ina, akala mo may gumagalaw sa loob eh.
Yan, mga saging.
Lakas ng ulan sa Manila oh. No?
Kahoy. Ha?
Hindi, makulimlim lang talaga, no?
Oo. Na number 1 lang tayo. Pagkaulan lang.
Wala kang pasok asawa ko eh. Pero pumasok pa din, magaling eh. Hindi sila pumasok, hindi sila makakasahod, sila gumagawa ng payroll eh.
Oo, kailangan talaga yun. Kahit mapirol ka, pasok ka talaga. Meron ako, pasok pa rin. Kasi malakas ang ulan, pasok pa rin.
Call center naman kasi. Yung mga warehouse, SM, mga tanga, kahit bumagyo-bagyo, may pasok talaga yan. Ano, bibigat ng karga na ito, puro tangkit yung karga na ito eh.
Dala siguro ng mga,
2 tonelada na.
oo.
Ay, isang kalahati lang siguro. Motor ka, dito lang sa motor, eh, isang tonelada, parang ano na eh. Halos ayaw na tumakbo eh.
Eh, may makina yan eh.
Makina yun eh.
Sagad na siguro sa dalawa yan.
Malamang.
Gapang-gapang na sa paahon yan.
Oo.
Na?
Pwede siguro pahabaan yun eh. No?
Yan, pag pinahabaan mo yan, di na, eh, <laughs> baka hindi na dalawang tonelada makarga mo dyan.
<laughs>
Mapapasarap ka ng karga eh. No?
Oo. Puro nasa ano lang yan. Nasa 60 lang yan. Ay, 35?
35 nga lang eh.
Oo.
Sa surplus ka kumuha, 30, 35, makukuha mo.
Oo. Dami yan sa ano? Valenzuela.
Kung saan lang yan, tara, binubuhat nga lang natin yan kay Kuya ano eh, di ba?
Bargain na lang. Binabargain lang yan eh. Ganyan.
Yung kay Kuya Larry, di ba dati pag bumalagbag sa parada natin, binubuhat lang natin nila putput, no?
Oo.
Pero bibili mo niyan, di entry na, sigurado ka pa, tsaka na.
Bawat cambio, apak ng clutch. Ano, bawat cambio, apak ng clutch.
Nagkapalit ka, no? Tang na.
Pag preno naman, clutch at saka ano, brake, apakan mo.
Nagbe-break ka, pero sila niya na pihitan na apakan mo ng hagot, no?
<laughs> Lipat.
Kaya, sipat.
<laughs> Pag preno naman, una mong apakan yung clutch bago preno. Para hindi masira yung gear.
Mahirapan guro ko dyan. Ito, mga lisensya natin, pang 4 wheels eh.
Ha?
Pang 4 wheels nga lisensya natin eh.
Ah. Grabe talagang ulap eh, no? Oo.
Wala pang bumigay ng mga ano eh. Fish eh.
Ano ba dati nga. Dami kong nakuha dyan eh.
Bangos na.
Bangos. Mga isang planggana siguro nakuha ko dyan.
Wala kang babad ko ka, pag babad ko ka. Hindi.
Sarap pa ba yung daing?
Yung paring boy pa nagkwento, oh. Bumili ng 20 kilos, binabad lang sa rep, hindi rin niya kinain, tinapon niya lang din. Oh, baliwag putang ina gago.
Okay, naka. Ano sabi ni Amo kanina? Hindi ko na maintindihan eh.
Scaffolding daw, ibabalik mamaya.
Scaffolding?
Oo. Saan ba kinuha yun?
Yan, sa 22.
150. 150 niya.
Anong ginagawa niya? Latada?
Plastering, sa labas.
Umuulan eh.
Ha?
Umuulan.
Ang gawin natin, tira na sa ulo eh. Yung inaisip.
Nakasapatos pa. Gago. <laughs>
Hindi na. Kaya nung umuulan puta na, saka nagporma-pormang gago eh, no? Tago.
Mami pala dito na nakatira si Mami.
Ha?
Yan, alalay ni tatay.
Ah, sa baka siya ano, bantay ka tatay.
Oo. Tanda na kasi si tatay, no?
Oo. Pero malakas pa rin magsabong.
Sahuran niya nila Maricel, no?
Oo. Kaya na lang ko magbantay.
Mami pa, mapaganyan mo yun ang walang kita, no?
Oo. Paano kasi si Buyit? Nagkakapira si Buyit, hindi magbigay.
Saan pa yun? Parang Roger pala kumukuha ng puhunan yan eh.
Oo.
Si Roger, kay Frank. Ito nga sa kanya, pag may malakihan ka na bibilhin, na alanganin ka,
Oo.
sama mo ko. Akong bahala makipag-usap. Ang kanya ng gago. Puro ulam. Pagka ganyan, tapos sasabihin, hindi ko nakuha. Bobo ko gago, kwento ka pa, pag hindi nakuha.
Hi. Good morning. <laughs> Ha? Oo.
Sabi niya, hindi ko nakuha. Naisip na siguro, ba't nga, baka sulutin ko sa kanya gago. Samantala ko sinama na ako, ito, kaya naman kumuha. Takot siya mamresyo, pre.
Ha?
Una-una sa presyuhan, takot siya, ano?
Oo.
Naisip niya kasi kagad, malulugi, malulugi.
Oo. Hindi sanay sa mga ano, kalam.
Hindi. Pag alam mo kasi hindi mo makakalaban, pumresyo ka nang hindi ka matatalo.
Oo.
Pumresyo ka ng mababa. Ang plancha, ba't ang plancha? Hindi mo naman pwedeng kalbuan ng plancha, pero piraso yan. Mga plancha lang naman takot siyang kunin eh. Kukwento siya, marami, marami. Hindi naman niya kayang presyohan.
Ito nga kay Yun, sana. Wilfred ni Wilson, saka wala ka mapuno ng plancha yun po eh. Binayaran ko dyan sa Blue, 118,000. Ginawa ko. Pera ko sa bag, 20 lang. Ganito ginawa ko. Bilangin muna natin, sir. Bilangin muna natin, sir, kasi para alam ko yung pera na withdrawing ko. Tayo, nakala ko talaga may bangko. Puta yun eh.
Grabe ba? Ha?
Ang pera ko, 130,000. Ito nga ako ng pera. Makabili na lang ng pera.